Good day, mga kalechon lovers, kayo po ba ay baguhan na magluto na lechon at hindi pa po alam, no, kung paano ang mga teknik at diskarte na ganito ang kulay ng balat at saka hindi mabiyak ang bandang siko at saka sa may bandang pigi? Mga kalechon lovers, itong video na ito ay para po ito sa inyo sa gustong matuto. Bakit po madalas nabubutas yung siko niya? Dahil po dito sa kanyang buto. Maaari natin yang baliin po, no, at tanggalin at ilagay lang po dyan sa loob ng kanyang tiyan, no. At saka dito sa kanyang ribs po, hiwain lang natin dyan at saka baliin mo. Bali. At dito naman sa buto na dito sa may bandang pigi ay tanggalin din natin at ilagay dyan sa tiyan. Bakit po ginagawa natin ang teknik na ito? Para po maging okay ang ating litson, no, na hindi mabutas ang kanyang siko at saka sa may bandang pigi, mga kalechon lovers. Dito makukuha yung taba ng baboy na tinatawag naming impilya. Huwag po natin kunin kapag manipis ang taba ng baboy dahil yan po ay sanhi sa pagkakunat ng kanyang balat. Yan po kasi ay madalas ang kumukunat, mga kalechon lovers. Sa mga hindi pa marunong mag-slice na dyan sa loob ay mayroon ako full video gaya nito sa pagtahi, mga kalechon lovers. At pakisilip na lang po sa long video, mga idol.
Dapat po natin itali ang ribs, no, bago natin tahiin ang balat ng lechon. Kasi po, mga kalechon lovers, ay kapag nasalang na po ito sa apoy ay kusa itong bumuka, no. Itutulak niya po yung tahi sa dibdib, mga kalechon lovers. Yun po ang dahilan sa karamihan po may tumatagas na asin or sabaw-sabaw sa kanyang bandang siko, no? At iikot, mga kalechon lovers. Ito po ay sanhi sa pagkakunat at pagkabiyak ng siko, no? Kasi po ang sabaw po kasi kapag umikot-ikot na ay lalambot at bibiyak, kusa pong bibiyak, no? Lalo na kapag hybrid, mga kalechon lovers, o mataas na klase ng baboy. Kaya po ito po ang mga teknik, no, at diskarte para maging crispy din pati sa kanyang siko, no. At mayroon po akong mga tips na ibibigay sa inyo na marami pa po, kaya't sundan niyo po ang aking mga video tutorial, step by step po kung ituturo sa inyo para sa ganun ay masundan nyo lahat ang aking mga video tutorial about sa paglilitson. Tayo naman po ay magpapa-shoutout ngayon, mga kalechon lovers, sa ating mga suking taga-subaybay sa ating bawat video, mga kalitson lovers. At shout out din po kang Sanchez Villaflor Glyn, pa shout out Lodi from North Korea. Ang uban wa kasabot sa imong tinimplahan kay wa pa man sila kasulay kaon sa imong nilitsunan. Good God bless you, Busing Bastieboy Vlogs. Maraming salamat po, idol, no. Ayan po ang isa sa ating nagpapatunay ng ating mga ingredients ay talagang pinakamasarap, mga kalitson lovers. Sa iba po ay hindi binibigay ang kanilang secret ingredients, pero sa akin po ay walang pong alinlangan, no. Bibigay ko po sa inyo sa gustong maglitson dyan, mga kalitson lovers. At shout out din po kang Gillian E. Sam. Shout out, buddy, from Las Piñas City. Salamat sa iyong tutorial. Maraming salamat, no, idol Gillian E. Sam from Las Piñas City. Maraming salamat po, idol. Meron po tayong babasahin, mga kalitson lovers, sa binigay niyang share sa atin, no. Sabi ko nga parati, kung mayroon kayong ibibigay na tips, no, or technique about sa paglilitson ay atin po iyang tatanggapin, no, ng taos puso po dahil gusto po nating ma-improve po lalo ang ating paglilitson, no. Shout out po ka Ri Insi. Sa amin iba din ang teknik, hinahalo ang timpla as lahat ng ingredients sa isang lagayan bago ilagay sa loob ng litson. Pwede nyo try. Salamat po, idol, no, pagbahagi po sa inyong nalalaman dyan, no, sa inyong lugar. Maraming salamat po, Ri Insi. Shout out naman po kang Phil Darasin. Shout out, idol, from Leyte. Maraming salamat po, idol, no, Phil Darasin, sa panonood sa ating mga video tutorial. Maraming salamat po, idol. At shout out din po kang Amy Velasco watching from Riyadh, Saudi Arabia. Maraming salamat po, idol Amy Velasco, sa panonood sa ating mga video tutorial. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa ating taga-subaybay, no, sa ating video tutorial palagi. At ako po ay humihingi ng tulong po, no, ng suporta sa aking YouTube channel po. Sa gustong matutong maglitson, paki-subscribe din po. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin na palagi. Bastieboy Vlogs, my YouTube channel. Maraming salamat po, idol.
At sa mga nagtatanong, no, kung ano ba ang gamit nating papula ng kanyang balat, no, ito lang po ang gamitin ninyo, Coke, soft drinks po, no, para okay ang kanyang mala-apple skin ng kanyang balat, mga kalechon lovers. Dapat po natin butasan sa gitna ng kanyang takip para spray-spray po natin. At saka tips lang po, no, wag po natin gamitin yung malamig para hindi po mamutla ang ating lechon, no. Himay-himayin lang po natin sa kamay para maging balanse or ang kanyang lahat ng balat, no, ay nalagyan, no. Ganyan lang po tayo maglagay ng
pampula ng balat ng lechon, mga kalechon lovers. At marami pong salamat!